Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat. Uh, welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong June twenty-nine at June thirty, twenty twenty-four. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Sa atin, dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June twenty-nine. Ayan, dito po tayo sa June, yan po ay six. At twenty-nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang natin yung mga number natin dito. zero plus six is six, two plus nine is eleven, at two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. six plus eleven is seventeen. At eleven plus six is seventeen pa rin po. At ganun din sa bandang baba. seventeen plus seventeen is thirty-four. Ito po yung ating unang numero dyan. Meron tayong thirty-four. At yung kapares nating numero dito pa rin po. Combine lang natin yung tatlong number natin. six plus eleven plus six is twenty-three. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-three. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. thirty-four twenty-three or twenty-three thirty-four. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin dito, sinimplify din natin yan bago natin yan isumada. Ayan, dito tayo sa five, simplify natin. Sa twenty-three, two plus three is five. Ayan, five. At dito sa thirty-four, three plus four is seven. Ayan, seven. Yan naman po ang isusumada natin dyan. At isumada natin ng five, kukunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Kinuha rin natin dyan ng fourteen, sumada fourteen. one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. Ayan, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven. Kinuha rin natin ng sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating sumada ngayong June twenty-nine. Meron tayong five, twenty-three, fourteen, thirty-two, seven, thirty-four, sixteen, at twenty-five. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga number na yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin o kombinasyon na kursunada po natin matayaan. At sa ating sample, kinuha natin yung sixteen, sixteen and thirty-two, Then five and twenty-five. At seven at fourteen. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong June twenty-nine, meron po tayo ritong sixteen thirty-two, five twenty-five, at seven fourteen. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Mga sample lang po natin yung mga numero ito. Pero kung okay naman po, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin po natin itayan yung mga yan. Pwede rin po tayo makakuha at magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong June twenty-nine. At next natin, ayan, isunod naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June thirty. Ayan. Uh, dito tayo sa June, ayan, umpisahan natin agad. sais uh, at thirty sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, simplify lang ulit natin. zero plus six is six, three plus zero is three, uh, two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. six plus three is nine, uh, three plus six is nine pa rin. At dito rin po sa bandang baba, uh, nine plus nine is eighteen. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. six plus three plus six is fifteen. Ayan mga idol, yan po yung kapares natin numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong numero dyan, uh, pwedeng matayaan. Ayan, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin ito. eighteen fifteen or fifteen eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. At uh, dahil two digits pa yung mga numero natin, eighteen at fifteen, i-simplify lang muna natin yan bago natin sila isumada. At uh, ayan mga idol, i-simplify muna natin. Unahin natin ang fifteen, one plus five. Yan ay six. At dito sa eighteen naman, one plus eight is nine. Ito po ang isusumada natin, sais at saka nine. At unahin po natin isumada ang sais, kukunin muna natin yung fifteen. Ayan. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ang thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman sa nine, kukunin muna natin yung eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung twenty-seven, sumada twenty-seven.
two plus seven is nine. At thirty-six, sumada trenta y sais. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin pwedeng pagpilian sa atin pong sumada ngayong June thirty. Meron tayong sais, quinse, trenta y tres, twenty-four, nine, eighteen, twenty-seven, at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numero nito, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin dyan, kung ano yung mga kursunado po natin mga numero. At yung sample naman natin, kinuha natin dyan ng twenty-seven, ayan, twenty-seven at six, ay, ay, burahin na lang po natin, twenty-seven at six, ayan, then eighteen at thirty-three, then nine and twenty-four. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin dito sa ating sumada ngayong June thirty. Ayan, meron tayong twenty-seven sais, eighteen, trenta y tres, at nine, twenty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong mga kombinasyon dito nakuha, mga sample. Ayan, at kung nagustuhan naman po sila, okay naman po yung mga numerong napili natin dito, pwedeng pwede na rin po natin matayan yung mga yan. Yung mga sample po ating mga nakukuha dito sa mga sumada po natin, yun din po yung mga numerong tinatayan ko dito po sa aming lugar. At sa mga numero yan, pwedeng pwede rin po matayaan kung okay lang po sa inyo. Pwede rin po tayo makakuha pa o magdagdag dito po sa taas sa mga numero naka-encircle po dito sa sumada natin. Ayan, yung mga nakabilog po. Ayan, pwede, pwede po tayo pumili dyan. Kayo na lang po yung bahala kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-nine at June thirty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.